Ito daw kailangan. Lakad, lakad. Lakad, lakad. Ito, maganda to.
Sunod tayo man. Huwag ka nang huwag mo dalhin kay <laughs> mura maghubog. <laughs> Huwag man, meron naman yun eh.
Ah.
Mag-training sa Pitos.
Tayo! Galing ka na doon?
Oo.
Hmm?
Picture siya.
Ah!
Swimming siya doon sa gitna.
Wow!
Na, mayawak man yan.
<laughs>
<laughs>
Ano na si hindi?
Oh, nalagyan ni Gaga. Yawa na eh.
Ano yan, crabs? <laughs>
Kala po kasi.
La, pahawak ako lang.
Ito, yung relax lang to ba?
Relax lang.
Yung relax lang, mura ka og kuan.
Ano yan? <laughs> Ang Anaconda. Tito, mga three, three, tayo ka. Tayo ka, tapos ano, four na ano. Yung ganyan ba, oh? <laughs> Ganyan oh. One leg, ganyan.
Sayang din wala magdala si kuan din.
Oh, one leg lang. Kamay. Ay, <laughs> nag-Spider-Man na.
Ay, ay, ay.
Run, ten, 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 ten.
Welcome to my vlog.
Wow, Spider-Man. Ten, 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 ten. Oh, jump shot. Jump. Tatalon talaga. Nakaupo. Ganyan na, tito, yung parang sina- kinakain ka ng spider. Higa kang nakaganyan. Yung kamay. Naka-spread ang kamay, pati paa. Ay, bal.
<laughs> Yan.
Ganyan at ganyan lang ang post ni tito. Yambot. Hello! Hi! Welcome to my vlog.
Ay, tayo na tayo na.
Go, go, go.
Magpa ako.
Magpaa, magpaa. Excited yung anak mo, di ka kasama, boy. Ikaw muna, daddy. Para diskarte mo. Ikaw mo.
Sampu lang nila.
Oh, saan pala si kuya?
Nalaglag yung cellphone. Hala.
Yung pag-spider ah, uh, pwede kang umapa dito. Pwede ka dito.
Mm.
Pagbaba mo ganyan, kaya ganyan. Bawa mo dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Para ka nag-acrobatic. Wait, lalagay mo dito sa bulsa ko. Ay, lagay mo na doon. Wala. Mga lalaglag. Diba? Sa gitna, picture. Go, daddy.
Ay, basta yun.
Mm. Magpaa ka lang. Bagay, masakit na. Kami, ganyan ang strategy namin. Singkang.
Kaya pala gumagana. <laughs>
Ay, bumaba na si Kuya. Wait lang, pagdating ni Tito Dave mo doon.
Ako pa sa inyo.
Hmm. Nalaglag?
Oh.
Cellphone mo?
<laughs>
Grabe na ang bilis naman.
Thank you po. <laughs>
Kaya pa binigay mo yung cellphone mo. Oh, turn na. Ikaw na, sister.
Oh, wala rin.
Accommodation.
Yung rock cabin.
Masakit sa paa yan, oh.
Ayan.
Ting, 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 ting. Ate daw. Marunong ka na mag-ate ah.
Si Kai, ay si Pia.
Ang piya na. Kinapya. Kita ah.
Kakagising na natin.
Nakagising ko lang.
Natakot si Pia.
Hindi yan takot si Pia. Oh, di ba?
Guys, spider na
Dire-diretso na.
Wow, Spider-Man.
spider, oh. Parang magnanakaw, oh.
<laughs> Oh. <laughs> Uy, sige na. Wow. Uy. <laughs> Ay, natulog. I- ilista na lang namin, kuya, kung sino anak mo.
Lubugin ko yun.
O, picturean ko kayo. Uy, ayusin mo na, Piang. Picture kayo. One, two, three. One, two, three. Pagpa-picture.
Naka-video.
Kuya, pa-video pala. Bilisan mo lang.
Si Sayon. Si Sayon. Oh, si Sayon, oh.
Pabuka ng pabuka. What?
Huwag lubog, eh.
Oh, kilala ko ano mo. Hindi, thirty kilo isang kabang bigas na yan.
Huwag dito ka. Upo. Ayusin mo yung buhok mo kay halatang upo ka dyan tapos ayusin mo yung buhok mo. Ayusin mo pa mo. Ayusin mo yung buhok mo. Diyan. Diyan ka lang ha, kay para picturean ka.
Sir. Buti mga Hawak lang ha. Ang bigat mo lang. <laughs> Yung tuhod ko ba? Hawak ka. Hawak ka. Ito po yung iniwan.
Sige po.
Mura maghubog. Oh, di ba? Oh, di ba?
Hi guys, pababa na kami. Galing kami sa tuktok. <laughs> Si Zion. Hi! Gising na kayo, aalis na tayo.
Tina!
Bangon na, bangon na.
Eman!
Galing kami doon. Tapos pa-picture tayo dyan, no? Saan? Picture tayo. Daddy, bili tayong kape? Papabili tayong kape. May
Nandito naman ang pangalawang, I mean pangatlo yata kong upload nito. Ito yung kaganapan, no? Sa Spider Web sa may Tanay Rizal at uh, sa Rainbow Forest and the Paradise, no? So, maganda kasi meron pang mga activity talaga. Lalo sa mga ganito sa taas to. Maganda ang tanawin, malawak, presko at mahangin. So, yun. Yun yung kaganapan ng nangyari. With two days, no, sa dalawang araw. So, sobrang nasulit namin. Nabitin pa nga, lumipad pa ng, ano, ng ilog. So, yan. Ito yung si Wow, Spider-Man. Wow, Spider-Man. <laughs> You know. Ito naman yung gabi na yan. So, yan. Ito naman natin yung part natin. Sa hindi pa nakasubscribe, ninety-nine point two percent. At mga nakasubscribe is zero point eight percent. Uh, please like and comment kung nagustuhan nyo ang aking content sa araw na to. And paki-follow, paki-love-love na sa aking channel. Please subscribe and click the bell button at also notify para lagi kayong updated sa aking mga vlog at mapaluma at bago maging sa lahat ng aking activities sa buhay at sa mga uh, sa my good reaction and honesty. So, so sa lahat ng aking mga kaganapan sa buhay at sa lahat ng aking upload. So at sa mga vlog ko. Maraming po salamat. Nasa two K two thousand, um, two thousand plus na po tayo. So, wala ako dito kung wala ang inyong malaking pagmamahal at suporta. Marami po salamat mga ka-golden at sa buong mundo, sa bawat isa. Salamat sa mga tumulong sa akin also and sa mga solid subscribers, mga old subscribers na kasama ko mula noon at hanggang ngayon. Ganyan din ang mga bago, no, na nakasubscribe sa akin. Marami po salamat ng taos puso sa uh, Sabay-sabay po tayong mangarap at magtagumpay sa buhay na kasama si Lord at huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang at magbubunga din ang iyong paghihirap at pagsumikap at sakripisyo, no? So, yun mga kagulat sa lahat. Maraming maraming salamat. And I hope naman manood o mapanood nyo itong vlog na to ngayong araw to at nawa ay habaan po ang panonood nyo. Napakaganda activities po na makikita nyo sa Spider Webs, no? Si wow, Spider-Man! Wow, Spider-Man! So, God bless po!